Hi guys! Welcome to my channel, Princess and Mama Vlog. Ayan, andito ako sa kusina. Ako ay magluluto ng aking ulam pang tanghalian hanggang hapunan. Ayan, sa halagang 200 pesos ay may sukli pa akong 3. Aabot na siya ng hapunan. Ayan. Itong chicken wings ko na to ay mga ano yan, 5 piraso yan, malalaki yan. Kaya dumami lang yan kasi hiwa-hiwa ko ng maliliit. Halagang 120 lang din siya. Tapos, ito namang carrots ay 2 piraso. Ay, patatas pala yung 2 piraso. Ayan, nagkamali na naman ang mama nyo. 25 pesos lang yan. At ang carrots naman ay 1 piraso. Ayan. 10 piso lang. At ang bell pepper ko ay 7 piso. Ayan, isang piraso, 7 piso. At samahan natin ang afritada mix. Ayan, halagang 30. At ang Magic Sarap ay 5 piso. Ayan, halagang 197. Siya ay pang-uulam na ng tanghalian at hapunan. Ayan na, guys, at atin ang igigisa ang ayan. Sunod natin ang sibuyas. Pasensyahan nyo na ang mama at ay nagsusubok magpa-vlog. Walang sariling videographer. Ayan, at ang aking ito yung aking simpleng pamumuhay at aking isi-share sa inyo. Ayan. Ito ay walang cut-cut na, dire-diretso na. At ang mama nyo ay hindi marunong masyadong mag-edit. Ayan. Ayan lang siya. Ating halo-haluin. Ayan. Nagkarog-karog na. Ayan na. Ayan na, guys. Ilalagay na natin ito. Carrots at saka patatas. Ayan.
Ating ilalagay kasi kumulo na siya, na nagisa ko na siya ng maayos yung chicken. So ilagay na natin to kasi ma-overcook yung chicken na hindi siya masyadong maganda pag ma-overcook, madudurog yung laman. Lagay na natin yung patatas at saka carrots. Ayan. At atin ng budburan ng ating ayan, ilalagay na natin tong ating mahiwagang magic na pangpasarap. Ayan, isang piraso yan. Diba guys, marami na siya. Ayan, marami na. Aabutin to siya ng hapunan. Ayan. Takpan natin ulit. Takpan natin ulit guys, mamaya ulit. Guys, ayan. Ngayon guys, ilalagay ko na yung aking apritada sauce. Ayan. Sisimutin natin guys. Sayang, ating sisimutin. Itaktak natin, itaktak, itaktak mo. Itaktak mo. Sayang eh. Yan, di ba? Meron pa. Na. Okay. Ating hahaluin. Naaamoy ko na. Ang aking apritada ay may kulang na isang ingredients. Yung aking vegetable mix or green peas. Wala talaga. Sorry, kulang talaga ang aking budget. Pinagkasya ko lang yung aking 200. Ayan, dumami siya dahil pinutol-putol ko lang yung aking mga chicken wings. Lagyan ng gulay, dumami na siya. Simpleng buhay ni Princess and Mama Vlog. Ayan. Sarap na.
Takpan natin uli guys. Atin na tong ano, mainit siya pero matibay yung aking palad eh. Oh. Ganun yung mga palad ng mga Bisaya, makakapal yung balat kaya hindi siya naiinitan.
Mama!
Ngayon guys, ilalagay na natin yung panghuling ingredients. Ito guys, yung bell pepper. Ayan, ilalagay na natin yan. At yan ang ating pinakalas. Para hindi siya ma-overcook, kaya ganyan na siya. Ayan guys, so malapot siya oh. Lumapot siya dahil yung patatas ay aking pinaluto mabuti. Ayan. Ayan. Kaya siya, yan yung pampalapot yung patatas. Yan yung inano ko. Ayan. Ayan. Favorite kasi ni Princess talaga yung ganito, yung meron siyang sauce. Ayan o. Ayan na guys, ang aking pang ulam ng tanghalian to hapunan. Apritadang chicken wings na tinipid sa ingredients. Ayan, pinagkasya lang ang 200 para makaulam ng tanghalian to hapunan. Ayan, thank you guys. Thank you sa panonood. Thank you sa inyong lahat.
Pas ay ke besadar, le con sos kiri.